Ganito ba yung AC plug ng appliances nyo? Ito. Tatlo yung paa. Gumagamit na pa kayo ng ganito adapter. Actually, may function po yan. Nakakunik po yan sa loob ng ating appliances. Mayroon akong ginawang long video. Pinapaliwanag ko kung para saan ito. Pero actually, kung wala naman kayong grounding sa loob ng bahay sa inyong outlet, pwede nyo naman tanggalin to. Hindi na kayo gagamit ng itong adapter. Sayang din naman ang pambili nito. At isa pa, minsan lumuluwag ang loob nito. Instead na bibili po kayo ng bago na ganito, tatanggalin nyo na lang to. Madali lang naman ito tanggalin. Ganyan mo lang naman pliers yan. Yan. Mapuputol lang naman yan. Yan. Hindi na kayo gagamit itong adapter. Diretso na ito sa outlet ng ano nyo, saksakan.